Talento ko, mapahanga kayo. Maganda ang aking paggalaw. Magaling akong sumayaw. Mahusay akong gumuhit. Magandang lugar ay aking magpapalapit. Nasa tono kong tinig, ang iyong puso ay mapapapintig. Malakas kong pangangatawan, mananalo sa palakasan, madadamdamin kong pagsusulat, isip mo ay paganahin, malinaw kong pagbigkas, ako ay mauunawaan ng wagas. Ito ang mga kakayahan na aking ipagmamalaki na pauunlarin. Panuto mula sa tulang iyong binasa, isa-isahin ang mga kakayahan, talento, kakayahan o talento na nabanggit. Tukuyin kung ito ay kaya mo sa pamamagitan ng pagguhit, bituin at tatsulok. Kung hindi pa, ilagay mo ang iyong sagot sa talahanayan. Gawin ito sa iyong kwaderno o sa sagutang papel. Kakayahan. Letter A. Pagsayaw. Kaya ko pong sumayaw.
Naku. Letter B. Pag-awit. Marunong po akong mag-awit. Pag-awit. Umawit. We wish you Merry Christmas. We wish you Merry Christmas. We wish you Merry Christmas and a Happy New Year. Letter C. Pagguhit. Marunong po akong magguhit ng marunong po ako magguhit ng digger truck o bangka. Letter D. Laro pampalakasan. Marunong po ako maglaro ng basketball. Letter E. Pagsulat. Pagsulat. Marunong po ako magsulat ng sulat cursive. Letter F. Pagsasalita o pagbigkas. Marunong po akong magsalita o pagbigkas. Yun lang.
Anong bibigkasin mo? Ako.
Ako ay may alagang ibon. Mahal niya ako at mahal ko din siya. Kaming dalawa ay magkasama palagi.